Five gallon lang ang setup niya ng pag-aalaga ng guppy. Pero
Lagay ng mantika yan eh.
lagayan daw to ng mantika. Ginawang ano, lagayan ng mga guppy. Good morning mga kahabi. Welcome back to my channel. O, nandito tayo sa ating isang kahabi sa Burgos, Montalban, Rizal. O, ito, titignan natin yung kanyang mga alaga mga kahabi. Tara, samahan niyo ako. Ito mga kahabi, yung isa sa kahabi natin na tiga Burgos, Montalban, Rizal. Sir, ano pangalan mo, sir?
Ed.
Ed, Ed, Ed. Ah, ito si Kahabi Ed. O, ano lang siya, oh, ah, backyard. Backyard breeder lang natin itong mga kahabi. O, ito yung setup niya, oh. Ayan, ito yung mga setup na talagang nagkakaintindihan. Grabe yung ano, ano to?
Full gold.
Full gold niya, oh. Magkasama yung breeder at saka yung mga fry. Pero hindi kinakain, oh.
Hindi kinakain. Albino lang madalas kumakain.
Ba bakit? Bakit hindi kinakain?
Albino lang madalas kumakain pag red eye. Kasi kala nila ano.
Pero ang full gold, hindi red eye, no?
Black. Black eye yan.
Kaya okay lang kahit isama. Ang daming fry, oh. Mga ilan to?
<laughs> Hindi ko na
<laughs> Ang daming fry, oh. May malalaki na kaya ikaw ng full, ano, full gold?
Wala.
Wala pa.
Ayan pa lang yung breeder ko. Naka one is to five ratio ko.
one is to five, apat na babae. Ay, lima.
Limang babae, isang lalaki.
Isang lalaki. Yan, oh. Limang babae, isang lalaki. Pero grabe yung mga anak. Tapos nasa galon lang siya. Ilang galon to?
Five.
Five galon. Ay, mga kahabi, five galon. Pero tingnan nyo naman yung setup. Simpleng-simple pero grabe, ang daming anak, oh. Etong kabila, anong ano?
E B M.
Oh, ito, E B M.
Wala pa. Ano yan? Nireset ko yan.
Bakit? Bakit?
Ito yung lahat.
Ah, nandiyan na lahat. Ito, E B M naman to. Etong kabila, may laman?
Meron. Japan Double Sword. Ano, yung original.
Japan Double Sword. Ayan, oh, may mga Friday, mga kahabi, oh. Napakasimple lang ng setup pero tingnan nyo. Ayan. Ayan, ihahango na. Ang daming fry, oh. Itong mga malupitang ano eh. Pero hindi na namamatay.
Ganyan lang setup mo. Kahit maulan na, maarawan. <laughs> Ay, mga green water,
Naka-green water kasi po nandito. Hmm. Kaya kahit mag-water change ako, naka-green water ako, two cups.
okay lang.
Okay lang. Rekta grape po.
Rekta gripo. O, rekta gripo ba ito mga kabi? Pero hindi ka ano na.
Green water lang solution.
O, ibig sabihin, sa green water, okay na. Ayun lang ang sikreto.
May bacteria lang kasi yan talaga kasi yung ano nila.
Ah, nagbibigay ng ano, no, good bacteria, no. Ay mga kabi, ah, yun ang sikreto niya na green water ang ano, ang setup nito. Tapos direct, direct ano daw to, ah, gripo, yung tubig. O, yung kabila, meron to? Meron?
Meron, ano yun eh. Uh, Blue Moon, tsaka ano, Red Wagtail.
Ah, Blue Moon. Tapos ito, red balloon.
Ito, Red Balloon.
Platy.
Red Balloon Platy.
Ayan o, mga kahabi, talaga naman, oh. Parang napakasimpleng setup pero grabe kung makikita nyo, ang daming fry.
Ito, E B M.
Ito,
Ito yung mga kinakal ko.
akal, yung mga akal na.
Kinakal ko.
Ayan. Tapos ito yung mga fry na pinapalaki niya mga kahabi. O ito, ah, E B M. Ito ang kabila, E B M din.
E B M din yun.
Ayan mga kahabi, mga E B M. Ayan.
Ito, H B B.
Ito, H B B. Puro female.
Female breeder size.
Breeder size. Ayan. Tapos, ito nasa tab mo.
Ah, sikreto yan ng mga ano.
<laughs> Sikreto raw to. Mukhang may, mala, may malupit ang ano to ah. Hindi natin maki...
Yan.
Ha? Mukhang malupit ang ano to. Ayan oh. A- ayaw niyo sabihin kung ano to. Sikreto raw to, sikreto.
Wholesale lang yan, boss.
Ah, sorte lang. Ito na sa baba mo.
E P W, try.
Ito mga kahabi, F P W Fry. Pero grabe, ang dami oh. Ito lang setup niya, tarpaulin lang oh. Tarpaulin pero malupit. Tignan nyo naman, ang daming fry. Oh. Grabe yan oh. Oh, anong, ano, ilang galon to?
Five.
five gallon lang ang setup niya ng pag-aalaga ng guppy. Pero lagayan daw to ng mantika.
Lagay ng mantika yan eh.
Ginawa ang ano, lagayan ng mga guppy. Ayan.
Ayaw ko na nababasag kaya ano eh.
Lahat. Lahat may laman. five gallon, nakatipid, no? Magkano isa?
Sa junk shop lang.
Ah, junk shop lang. Ayan, oh. Tingnan nyo mga kabi, junk shop lang pero nakapag-umpisa. O, ganyan talaga yung ano, yung mga hobby natin. Gagawin lahat para Makapag-umpisa, simpleng setup oh. H B R R T? Ano yun?
H B, ano, half black red rose tail.
Ayun. Half black red rose tail. Ito, marami na daw.
Wala, bago lang yan.
Bago lang. H B B. Senga Blue, marami na.
Ayan, paanak.
Ito mga anak, Senga Blue mga kahabi oh. Ang daming fry oh. Grabe naman oh. Ba't ganyan kararami fry mo? Ah. Oh, may sikreto talaga. Ayaw makita yung video, yung mukha niya. Kaya dito na lang tayo ano.
Kat ka, pre. Ka, para makita mo mga
Uy, grabe. Kaya pala, ang dami. Kaya pala marami kahabi ano, ah, maraming fry. Grabe yung mga yung mga breeder oh. Ang lalaki. Eh, yung pala sikreto kung bakit ang dami ng fry niya. Ang lalaki ng breeder niya mga kahabi. Ayun lang pala oh. Oh. Ayan mga kahabi, sana makita nyo. Oh. Grabe yung mga fry oh. Para mga gadaliri oh. Ayun pala yan. Oh.
Pellet lang yun, boss.
Ha?
Pellet.
Pe oh, pellet lang ang pagkain niya, hindi live food. Eh mga kahabi oh, grabe. Pellet lang daw pinapakain niya rito, pero yung mga fry niya, ang dami. Ayan lang ang setup niya oh. Oh. Grabe setup nito oh. Oh. Pero yung mga fry, mga kahabi, ang lalaki. Ay, ang dami. Tapos ang breeder niya, ang lalaki. Oh, ayan lang oh. Simpleng setup. Ang lupit. Oh. Paano mga kahabi? Ah, ayan oh, talaga naman oh. Ang lalaki oh. Tapos open lang mga kahabi, ito lang oh. Ito lang lugar niya oh. Oh. Ganyan lang oh. Wala na, yung bubong lang niya, ayun lang.
Butas pa.
Ha?
Butas pa.
Butas pa yung bubong. Grabe oh, pero ang dami, ang dami, ang, ang dami, ang galing niya mag-alaga. Pero pre, yun lang, walang ano, wala talagang ano, walang live food yan. Pellet lang? Anong pellet?
Mixture.
Paano, anong mixture? Sarili mong ano o ano?
Halo-halo ko lang.
Ah, ayan oh, meron pala siyang sikreto na pinapakain, kundi pinaghalo-halo niya rin pagkain. Ayan, pellet lang mga kahabi oh. Ang lalaki ng breeder niya mga kahabi, kung makita niyo oh. Pero eto, pinakita niya, pellet lang oh. Sarili niyang ingredients mga kahabi yung paggawa niya rito oh.
Ah, may karga na yun.
Grabe, ang dami oh. Yung fry niya oh. Ang lupit oh. Ang daming fry. Pati sa fry, etong ano, pellet.
Isa lang pakain ko.
Isa lang pakain niya ito, oh. Sariling ano? Sariling gawa ng pagkain. Ano-ano kaya to? Baka to may, ba, may ano pa to, baka to may atay ng ano, tsaka hipon na sariwa. <laughs> Kaya gano'n karami, oh. Oh, ito naman mga kabi yung kukunin natin. H B Blue na, ayan oh, grabe, ang ganda ng kulay, oh. Pag nailawan, oh.
Yan ang original na H B Blue.
Oo, kaya pala sabi mo sa akin yung H B Blue ko, panis pala yun. <laughs> Eto raw, oh. Pag nailawan siya, ang ganda, oh. Oh.
Pet quality lang yan.
Pet quality.
Ito pang ano.
Ayan.
Di pa pang show type.
Pang ano lang tayo, pang <clears throat> pang alaga-alaga lang mga kabi, ayan.
Alaga-alaga.
Oh, hindi pa tayo na ano, hindi pa tayo nag-aalaga ng mga pang show kasi hindi naman tayo sumasali ng show mga kabi. Oh.
Pero meron akong tatlong ginugrom.
Ano, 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 ano?
<laughs> May tatlo akong ginugrom.
Ah, meron tatlong ginugroom. <laughs> Lalaban to. Meron na ba ano? Kasali ka na ba sa grupo na sasali ng ano show?
<laughs> Wala pa.
Pero ba't ka nag-groom?
Gusto ko lang kasi maganda yung materyales ko. Kasi gusto ko i-upgrade pa siya.
Okay. Anong ano, ano yung ginugroom mong ano breed? Anong strain?
H B B.
H B B. Oh, pwede ba makita yan?
Green water lang yung solution dito.
Ha?
Green water.
Ayan, oh. Pero parang nakatuto ko sa H B B, no?
Kabayan yan eh. First fish ko kasi yung H B B.
Ah, ayan. Kaya medyo ano siya sa H B B kasi ito yung una niya naalagaan. Ayan, oh. Ginugroom niya, oh. Ngayon, pagka may show to,
Wala pa.
sigurado sasali na to.
Dan.
Ito yung mga pansabak niya, oh.
Uh, Daniels.
Ayan. Oh, ayun, oh. Gaganda nga, oh. Grabe, oh. Oh. Sasali na to ng show, mga kabi. Ang pansabak niya, H B B. Ayan, oh. Oh. Ayan lang. Eh, yun lang yung ano, wala ka ng female na, ano, ay, ng male na breeder size.
Ayun, nandyan lang siya.
Ayun, nandito.
Uh, yan kasi yung tatay talaga eh. Ito mga anak na to.
One is to one lang to? One is to one lang?
Ah.
Oh. Ayan, grabe, mga kabi. Ayan. Ano, ano, pinapakain mo? Ganyan din? Pellet din? Ganun pa rin. Kaya,
Water change na ka-green water. Yan na lang sa
talagang hindi ka gaano namamatayan dito.
Bihirang bihira.
Oh? Basta ang sikreto mo, green water.
Yan, naka-green water yan.
Okay, mga kabi.
Green water.
Bihira namamatayan pero naka-green water tapos ah uh, yung tubig niya direkta sa gripo.
Laman.
Yung pagka-water change. Dagdag doon, no? Dagdag bawas lang.
Hindi, diretso green pag nag, nag one hundred ako, tapos dalawang ganito lang.
Nag Ah, ikukuha ka lang ng kanilang ano, tubig, dalawang ganyan lang, tapos puro nawasa na yon.
Hmm.
Oh, uubra pala yun. Pero, ayan mga kabi, ganyan dalawa raw ang kukunin niyang tubig. Tapos, direct na gripo na yung kapalit.
Correct sa grip.
Oh, talagang
one hundred water change up pwede.
one hundred water change. Yun lang ang kinukuha niya para lang sa pag ano niya ng mga isda.
Hindi lang.
Pero talagang malupit, oh. Ang dami. Ang daming isda. <laughs> Ah, grabe, oh. Mukhang malamig yung ano mo, no? Oh, ayan. Paano, tapusin ko na to mga kabi. Hanggang dito na lang po ang ating video at uh, maraming maraming pong salamat sa inyo pong pagsuporta sa Aljero's Vlog. Paki-subscribe po ang ating channel. Pakipindot na rin po notification bell para updated po kayo sa lahat ng video na aking ginagawa. See you next vlog mga kabi. Bye-bye!
Kalko yan, bo. Halos ganyan. Ganyan ano? Oo. Bigger size mas lamang. Normal kasi ito breeder siya.